Maganda, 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 magandang tanghali sa inyo mga idol. Halo-halo muna tayo mga idol. Kasi mainit sa labas. Kaya ito, maghalo-halo tayo. Samahan niyo ako mga idol. Tara! Grabe mga idol. Abo. Kailangan may sili para maanghang yung halo-halo, di ba? Ay, grabe. Ito. Ano? Ang pabuhay daw ng dugo to mga idol pag may hot sauce sili ba? Ah, anghang. Ano ka ba ng tubig? Grabe.
Parang masasabi sa dati. Sa dati,
Ito nga pala ako sa Chowking mga idol. Sa Chowking ako naghalo-halo. Kasi galing akong Supreme Court. Meron kaso akong kaso. Yung mga kaso na hindi naman dapat asikasuhin, pero dapat asikasuhin natin mga idol. Maghalo-halo kayo mga idol para di umit ang ulo nyo. Kasi mainit sa labas, ha? Grabe. Sarap ng halo-halo. Number 00 talaga yan, idol. Ito man pa. <laughs> Pogi ba ako mga idol? O pangit? Pag-akala mo talaga pangit ako, idol. Eh. No? Wala pagbabago talaga. Sili mga idol, sili. Chili sauce mga idol. Ba? Oh, chili sauce mga idol. Ah! Grabe mga idol.
Bye-bye na mga idol. Ako Chowking, oh. Chowking mga idol, oh. Diba? Bye-bye na. Thank you for watching mga idol. Maghalo-halo din kayo, baka di ang ulo nyo.